Lumalaki yan guys. Ito, hindi ko alam kung ano to. So, let's see and read the name. Ang pangalan niya ay Aronia prunifolia or Viking o Apple Bear. Apple, apple bear. Ah, oh. Ayan guys, oh. Tingnan nyo. Yan. Yan yung, ayan oh, ang dami niyang bunga. Ayan. Pero hindi ko lang alam kung siya ay nakakain. Magpicture nga tayo ng pangalan niya guys. Pangalan lang. Ay hindi hindi siya ano, hindi siya mapicturan. Ayan oh, ang dami. At saka marami siyang nahu maraming nahuhulog. Ito oh. Ito oh, yan. Yan yung mga nahuhulog niya. Oh, hindi ko alam kung kung siya ay nakakain o siya ay poisonous. Ano yung pangalan niya? Aronia. Aronia. Aronia daw pangalan niya mga lods. Yan. Ang dami. Aroy, ano ba yan? Sinipon na ako sa, sa ano, sa tawag nito, sa pollen. Ayan. So, ang hinahanap ko ay blueberry. Pero wala akong nakita. Ayan, ewan ko kung ano yan siya. Ayan, dami oh. Ayan, ang dami dito guys. Hindi ko lang sila kilala. Ayan, ang daming mga tanim na I don't know. Hindi ko sila kilala. Ayan yung napakagandang kulay ng bulaklak. Blue. Blue, blue purple. Hindi ko alam kung blue purple ba yan or what. Gusto kong makita yung blueberry. Pero parang wala. Parang wala. Ah. Wala yata silang blueberry o hindi ko lang napansin. <laughs> Ayan guys, oh, marami yan sa atin. Sa parte ng Mindanao, doon sa North Cotabato, Makilala, napakarami nito guys. Ayan, tingnan nyo ang price. Napakamahal. Pero napakaganda. Iba't iba ang kulay nito guys. May pink, puti, green, fuchsia pink, light pink, katulad ng mga yan. May purple, may maroon, complete sentence, tsaka may blue. Tsaka blue talaga. Blue. May blue. Blue. Ano ba yan? Basta blue. <laughs> Ewan ko. Basta guys, oh, ito na siya talaga. Ang ganda niya talaga. Pero I'm, hindi ko alam kung ano siya, kung kinakain siya or she's a poisonous, whatever. Search nyo na lang guys. Aronia. Ano ba yung sabi niya? Aronia, si Polonia, si Polonio. Charot. <laughs> Sabi niya, ay, hindi yan, Ameliar yan. Ano ang pangalan nito? Basta, Aronia. Basta sabi niya si Aronia siya. Ewan ko, bahala siya sa life niya. Ayan na guys, hindi ko talaga matagpuan ang blueberry. Pero sa awa ng Diyos, natagpuan natin ang crab apple. So, ayan, natagpuan natin yung crab apple. Accidentally, charot lang. So, ayan siguro dito, nandyan yung mga blueberries nila. Ewan ko kung meron. Pero ayan, nakita na, na nakita nyo yung purple na grapes. At saka yung iba't iba pang fruits. Ayan. Hindi tayo, hindi ka iinom dyan. Bawal uminom. Yan guys, tingnan nyo dun sa loob. Oh, ang ganda-ganda. Ang nasa loob ay olives. Ayan. So, dito kami ni Yuda. Nood kami ulit. Isasama namin kayo. Baka sakaling matagpuan natin ang blueberry. Ayan. Gala-gala lang kami ni Yuda. Pasensya na kayo ha. Ayan. Kasi hindi talaga namin natagpuan si Mister Blueberry or si Miss Blueberry. Wala yata silang blueberry dito. Wala yata silang blueberry. Iba't ibang kulay ng mga tanim ang nandito. Mga tanim na hindi ko alam kung ano sila. Ito oh, yung parang bignay. Prunus Prunus laurocrasas nubeta. Nubita daw, nubita. Ewan ko sa kanya eh. Ayan na guys. May mga variegated na tanim na kung ano-ano na mahal. Ba, ewan. Ang ganda lang. Sobra. Ang cute nang nila. Ayan. Oh, meron pa ditong mulberry. Ayan oh. Pero ay, yan ay sigurado akong lalaking mulberry yan. Hindi yan, hindi ganyan yung dahon ng mulberry. Meron pa ditong napier grass. Oh, ayan guys, nakita nyo. Namumulaklak. Napier. Ito yung napier yun. Higa, ano tawag nila daw? Miscanthus Giganteus Axel Olsen. Tigbaw kung sa atin. <laughs> Ewan ko kung may kugon dito. <laughs> Ayan oh, ang ganda. Ayan, dami dito guys oh. Yan. Ang daming mga tanim kung gusto nyong bumili ha. Hanapin nyo lang sa barangay. <laughs> Very neat. Napakaganda ng pagkaano nila. Pagkatanim. Pagkahilera pala, I mean. Ang ganda. Sobrang ganda tingnan. Hibis, ah, hibiscus pala to guys. So, pamilya pala siya ng gumamela. Hibiscus eh. <laughs> Ito yung hibiscus nila dito. Manipis. Single layer ang bulaklak. At saka napakaganda. Ang ganda nila. As in, super talaga. Okay, sana masaya kayo sa inyong napanood. Na itur namin kayo ni Yuda sa napakagandang garden na hindi namin inaasahang matagpuan. <laughs> Dito, papakita ko naman sa inyo ang napakagandang mga apple. Apple. Yan ang nasa unahan ay pear. Ayan, may cherry, pear, walnut, green apple. Ayan, apple. May green apple, may dark, may red na red na apple. Ayan, daming mga apple. Ayun, no, daming bunga ng apple. Yan. Gusto nyong bumili, ayan. Sige, bili lang kayo ng apple. Ayan. Ang ganda. Yan, nakita nyo? Dito kayo bumili ng apple. O, ayun yung isa, oh, malapit nang maputol ang puno. Ito ay mga grafted, mga lola and lolo. Ayan, nakita nyo sa puno. Grafted po ang mga yan. At ang ganda nila. Ang dami nilang bunga. Super talaga. Super ganda. Yan, nahuhulog na sila, oh. Ito naman yung, ay, alam niyo to kung ano to guys. Ito, oh. Papakita ko sa inyo. Alam niyo ba kung ano yan? Ayan ang persimmon. Oh, nakakita din ako sa wakas. First ever kong nakita ang persimmon tree. Ang pangalan niya ay Diospyros kaki tipo. So, sa Spanish, ang tawag dyan ay kaki din. So, yan ay persimmon. Yay! Wey, thank you Lord for showing me my unending mga mga dreams na mga prutas na matagpuan. Ay, dito ko lang pala sila matatagpuan. Diyos mio, marimar. Oh, ayan. Ang ganda. Ito, ewan ko ano yan. Oh, so natagpuan natin yung persimmon or kaki. Ayan na. Ang ganda pala dito mga lods. So, uwi na kami ni Yoda. Kasi papagabi na, mag-alas, anong oras na? Alas siyete treinta na ba Yoda o alas otso na? Charot. <laughs> Mag alas otso na yata mga lodi. Uwi na kami ni Yoda. Nakita na namin yung persimmon, yung crab apple, yung purple grapes. Ang hindi lang namin nakita ay ang blueberry.
Hindi ko nakita yung blueberry guys. Ewan ko kung nasaan si blueberry. Baka absent si blueberry nung sila'y magtayo nito. Wala kami nakita ni Yuda na blueberry. Ay, ang ganda guys. Oh, charot, adventure. So, wala kami nakita ang blueberries. Ang nakita namin ay mga ito. Yan. At saka yung mga na-present namin sa'yo. Pati yung butterfly nandito. Charot. O, ano? Di ba ang ganda? Ayan. Ang ganda dito. Ewan ko kung ang, yung ibang kahoy, ano yan. Ito yung hazelnut na purple. Purple. So, uwi na kami ni Yuda. Ayan na, papalabas na kami. Marami pong salamat sa inyo. Sana'y natuwa kayo sa aming adventure ni Yuda ngayong araw. So, ayan. Pauwi na kami mga Lodi. At may isang unique na unique na bulaklak dito na ngayon ko lang nakita sa buong buhay ko. Ayan oh. Ayan yung puno niya, kahoy. Yan yung kulay green, puti, pink, light pink, purple. Ay, nako, ang ganda. Sobrang mga pretty. So, see you mga Lodi. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Sana'y natuwa kayo. Ito, magpapaalam na kami ni Yuda hanggang sa susunod na adventure. Ito po ang inyong lingkod, ang inyong manay, dito lang sa barangay. Huwag niyo munang kalimutan guys, i-subscribe at i-like. Mag-comment na rin kayo. At pakishare na rin. At huwag kalimutan ang bell. Ayan, notification bell guys. Mag-notify naman ka. Pindutin nyo yung notification bell para ma-notify mo naman kami ni Yuda. Ma-notify kayo ni Yuda. Ayan. O sa susunod dito tayo, igagala ko kayo dyan sa susunod. Hindi natin nagala yan. Kasi pauwi na kami. Nandito kami sa farm. Yan. Yan yung baka. May kuryente po yan mga lods. Pag may baka dyan sa loob, may kuryente po yan. So ayan guys, tingnan nyo yun, oh. Ang ganda, kulay puti. So ayan, marami pong salamat. Ito po ang inyong lingkod sa barangay, si Yuda, at ako ay magpapaalam na dahil uuwi na kami mula dyan sa kabilang forest. Oh, ayan. See you guys. Bye-bye.